Naku po, saan tayo dadaan nito?
Iyong pagpalain at bantayan ang aming sambayanan at kami ay iyong ilayo
May ano,
Sunog.
At iligtas sa sino mang magtatangkang nakawin o sirain ang aming kapayapaan at kalayaan bilang iyong bayan.
Sunog ata.
Iyong ilayo ang aming
Mayroon dito.
Oo, may sunog to.
mga hukom sa paghatol ng hindi makatarungan. Naway sila ay humatol
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3.
Sa labas sila, guys. Ano? Gusto ko mag-live, di ako makapag-live.
Barangay LS 97.1 97.1 Barangay LS Forever.
Bakwit.
Ikaw at ang paboritong song mo ang bida. Forever Request sa Barangay
Sir, Cavitex? Cavitex.
Ang labas Ito Cavitex, toll gate po yan.
Ah, papunta doon. Ah.
Ayan, padiretso po yan.
Papunta ron. Pa Cavite.
Ayan nga po, kalabas yung Kawit.
Okay. Thank you, thank you. Pwede, sir. Thank you, thank you.
Yan oh.
Sunog na oh.
Sunog, guys.
Sabi ko na eh, sunog eh oh. Kasi andyan yung mga gamit ng mga tao oh.
Yan oh.
Ito oh. Oh, dami oh.
Ano yan? Pangalan nun?
Yan oh, sa wire siguro.
Sa wire. Kita ba, guys?
Yan oh. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Ah, tupok ang mga bahay talaga.
Bao.
Oh.
Kawawa.
Ganda no?
Sa puti.
Traffic oh. Ito yung traffic.
Sa puti.
Oo.
Kawawa. Kawawa yung mga may ano dun. Tupok ang bahay. Kanina.
Oo, tupok talaga. Traffic to, panigurado.
May naiyak nga eh, ano sa gilid. <laughs>
Sabi sa'yo, traffic yan eh, yan oh. Yan oh. Oh, tupok oh. Sabi sa'yo, traffic yan eh.
Iba ang amoy.
Siyempre, bahay yan eh.
Parang nasungot dito sa ilong. Traffic. Cavitex. Parang nabilin yung amoy ng ano <coughs> usok. Grabe, kawawa yung may mga ano dun.
Hika.
Hika. <clears throat> Naamoy ko pa. Parang nabilin dito sa ilong ko.
Kawawa. Isa.
Traffic talaga, may sunog eh. Yun oh, nag-uusok pa oh. Ano?
Tuloy, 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 tuloy yan ang ano, hangin. Kasi ano eh, tabing dagat eh.
Oo.
Oh, di ba tabing dagat yan? Oh, nakita nyo. Tabing dagat. Tuloy-tuloy ang ano niyan.
Yan oh.
Grabe, amoy pa nga dito yung usok eh.
Rivera with Sana Ngay daw.